Mobile Legends na naman. Ay, Mobile Legends. Grow a Garden po nga pala tayo. Pero nga pala guys. At nag-grow a garden tayo. Hmm. Dahil ko ng friend guys. Guys, kung gusto niyo ako i-add friend, ang gayahin nyo po, hindi po yung genuine ako na. Ito po yung gayahin nyo. Yan na guys. Genuine nyo guys oh.
Ala.
Yan, yung G B eight seven guys. Kasi guys, pag genuine ako kasi guys, iba.
Nag-video ako.
Kaya, yun lang.
Oh, wala na tuloy. Nabidyoan ako.
Yun lang guys. Maglalaro tayo ng Grow a Garden. Guys, laro na tayo. Bago nga para magsimula itong video na Grow a Garden na to, huwag mo muna kalimutan mag-like, mag-comment, and mag-subscribe. Yan guys, kung gusto mo ma, ma, ano tawag doon? Kung gusto mo ma, ma-shoutout, mag-comment ka lang sa comment section at shout, shoutout. Ayan guys.
Two, two, two.
Shoutout nga pala kay David eight seven seven eight seven seven. Kakaiba lang guys. Shoutout nga pala sa kanya. At shoutout din kay Emerald. At shoutout din kay pangalan naman. Shoutout din kay ano ba yun? Shit. Lipat tayo pwesto. Nagkuhan ulit ulit. Sorry guys, tagal ko ulit. Nabitin. Guys, kakatapos ko lang po kumain. Yan guys. Lalaro na naman. Nakukulangan kasi ng wifi. Guys. So, nga pala kay David ulit. Ulitin ko guys. David eight seven eight seven seven eight. Yan guys. Shout out din kay Emerald. Yan guys. At shout out din kay David David. David David. Oh guys, David David. Guys, ito pala ang aking garden. Tama na garden ko guys. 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 Ano lang, guys. Bagong kan nga pala to. Up! Saan? Saan ba yan? Yan guys, parang guys. Damit lang!
Yan guys.
Alin?
Ano ka kasi ma?
Andun sa speaker yung masalin niya. Ano hinahanap mo?
Ayun o.
Ito na.
Oh!
Kuha ba muna doon? Tanong sa ating mo.
Kasuka naman yan.
Gerald, saan Gerald? Ang iyong bata. Hindi yan ta, mainit yan yung, yung sando na binibigay ni Papa mo.
Sando nga yan eh.
Hindi yan, nak, mainit yan.
Ba ito oh?
Tapos ibigay mo sa kanya sa hindi mo makakamitin yan.
Mm, may kasi ah.
Kasi isang yung parang hindi.
Mm.
Sando. Yung sando na puti na binibigay ni Papa mo. Yan yun, Gerald. Yan ka naman. Hmm. Gusto namang perwisyo naman na gabi lang. Perwisyo pa. Ah. Ganito. Lang, lang.
Ha? Ayun, meron pa pala unan. Guys, yung bagong unan to. Ay, sarap. Dahil pinapako to sa bahay talaga. Guys, nahirapan ako. Guys, nakuha din sa uwas. Nako. Guys, kumot.
Unan mo yan, unan.
Nga! Mm. So guys, ito nga pala yung bagong kan. Kinuha po yung feed. Eh, guys. Ay, ito.
Yung burning bed guys, oh. Kung nahulog. Sino yun? Hmm, nahulog siya guys. Kung gusto niyo ako Fred, yun lang. Ito lang may kitsune siya guys. Shit. Kitsune. Sana all. Kian. Yan guys. Ito parang yung sit yung kan ko. Aking garden. Maalas guys kasi sa mga sa seed. Guys, maglagay tayo sa cooking. Mag-book tayo. Para bigyan tayo nito. Ano to to? Ano to? Ano to?
Wen, last na Wen. Sa kapat nga natin, Wen.
Mm-hmm.
Last na, kay Ilagang si ading mo.
Ano ako na wed? Ang first tapos! Pampers!
Lampas na.
Ah.
Hmm, kapit mo.
Oh!
Isa lang dapat. Balik na doon. Tangka-tangka eh.
Para di na ako mamaya, ma!
Oh. Ito lang ako eh.
Wala na?
Shoutout nga pala kay mama na para utos.
Ma! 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 Nagkaalam si Papa! Nagkaalam si Papa! Alam si Papa. Sayang
Hmm.
Wala na siya ni Mama.
Huwag na kayo, Wen. Tanara mo pan bukas ha.
Mamaya, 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 mamaya. Mamaya si ma. Corn seed binigay. Shit.
Yan lang yung kawan mo rin?
Baka kailangan to guys.
Yan mo yung bahay mo?
Hmm. Hindi lang may cook pa ako eh. Ano ba to? Onion, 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 onion. Tara, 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 tara. Ayun, ayun pala. Para kukok yan guys. Tara muna dito. Yung kinraft ko nga pala guys. Tinatin ko ng minutes na yun. Baka meron na. Ayun na. Oh! Ano to? Horse tail? Nag-craft ako kasi na kasi guys. Tignan natin yan. Kasi mag-craft ulit tayo. Hmm, paano na lang tayo guys para madali. Kunin na natin ito. Saan na yun? Wala ka ulit tara, tara na. Hindi, mali pa. Select recipe tayo guys. Mango, cactus, fish, peppers. Shit, kaganda. Sobrang na naman itong horse tail. Ganda naman. Blueberry, blueberry, horsetail.
Ayan. Ano ba to? Eh, may pagkapangit yan eh. Pumpkin stick. Shit. Papangit.
Ay, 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 ay.
Ang sulit ko.
Ay, ay, ay.
Eh, di pa tumutubo yung style ko. May na lang tayo mag-craft. Tingnan mo natin itong gear shop. Welcome to gear shop. Gear shop. Guys, ito po ang lagi kong binibili kahit hindi lang pera ko guys. Ito lang binibili ko. Ano pa tayo guys? Capital guys.
Ay, bali, bali, wait.
Ah, yan. Guys, tara na. Uy, yan. Tumutubo na siya guys. Lagyan natin ng watering. Tapos lalo tumubo. Pero, guys, tumutubo na. Tapos, pagkatapos yun guys, pwede na tayong mag-con. Pwede na. Kunin mo agad. Tara guys, magkatagad. Ito, craft natin guys. Maya! May ginagawa ko eh.
Tab!
Ay guys, blueberry dalawa guys.
Oh! Sige.
Blueberry tatlo. Tatlo pa nga ang blueberry. O, tatlo lang sakto, tatlong blueberry.
Ano, dedemo na daw.
Patay na ilaw tab! Para
Guys, edit na naman ako. Isip bata.
Ako yung takakuha.
Isip bata talaga no.
Ako yung takakawan.
Ito pa guys, so blueberry.
Takawan.
Agad-agad natapos yung ka natin guys. Tapos na. Seconds, okay. Guys, dapat nagkaroon na. fourteen minutes, thirty-six seconds pa. Okay lang yun guys. Uy, dede ko yan. Hmm. Adi.
Ako naman.
Ilaw, tab! Patay ilaw tab!
Hindi ma!
Thank you, tab.
Grabe naman yun.
Thank you, tab. Pati ilaw, tab. Oh, Christmas light, tab.
Ala! Ba't tayo nagkaroon ng ganito na to? Ta
Christmas light.
Yeah.
Corn seed. Ba't na ganyan corn seed na?
Yan na!
Hindi naman napatay. Wala naman pinatay mo. Yan.
Yung black.
Hindi, hindi napatay.
Yan?
Yan. Galing ah.
Ta, buksan mo yan! Yan. Tama na yan. Guys, magkuko. Skip ko.
Papatay ka ba?
Tagal talaga oh.
Tab. Ay, tabi ko na.
Wala.
Skip cooking ko na.
Mamaya!
Ano na ito yung sopa?
Mamaya! Mm.
Siya yan, Wen?
Mm-mm, galing ko. Guys.
Kalaki naman yan.
Burning bud.
Chat ko rin.
Oo, burning bud lang naman eh. Ay, oo nga. Mamaya tayo para magkatas. Tignan natin yung laman ng... Tagal pa ito. Ay, na malaki pala yung cooking time. Pantayin na lang natin, guys. Pantayin na lang natin. Ang guys, oh, yung kan. Yung cooking time.
Ano na sa tos?
Yan, guys, oh. Yan. Yan yung cooking times, guys. fourteen seconds lang, guys. Ta ipatik man natin kay kan. Pangalan na naman ito. Kay Chris. Lapit na. three seconds and one minute. Yeah. Ano na, meron na. Let's so. Bang. Ano yun? Frozen. Submit. Ay, submit, submit, submit. Kunin natin, guys.
Yan, Wen, ano to?
Ano yung nakuha ko kanina? Hmm, just. Gusto nyo na guys kung ano nakuha ko. Uncommon. Patikim na nga natin sa kanya, guys. Ay, bigyan natin yung maraming pera. Ano to? Ano yun? Shit, di ko napagkita. Ano yun? Ito ba yun? Shit. Siya ba? Baka. Siya nga. Ano? Bagong seed pala, guys. Kalimutan ko. Blueberry na naman. Hindi ko binibili yung mga guys.
Yan. Nabibili pa eh?
Mm-mm. Shit, naglalaro kami ito.
Snappy jelly, snappy.
Ilan na times?
Mare, Sky, Jerry, Mare, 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 malamig.
eleven minutes pa.
Mare.
Ayan.
Mare.
Alagay mo natin yung pet. Ay, di ko pa pinapakain yung pet. Tin. So, papakainin na natin sila ng... Ano ba yung pet ko, bale? Ano ba mo? Dapat. Pwede na natin yan. Eh, di lang ito maarte. Ay, maarte din ah. Maarte din to. Tagal ko natin hindi pinapakain. Meron din sa kanya, syempre. Ay, mas lalo pa yan. Ang sab. Shit. Feed na natin. Putik. Kamalas na
Dito.
naglalag.
Dito, dito, ikaw, ikaw.
Ito, nakita nga. Rainbow tomato. Iwan na. three minutes na lang. Di pa nga ipapalit. May gawa mo na.
Eh, tapos na, Wen!
Mamaya!
Kumakay malak ako, magla na naman.
Mama naman si Maga ako nagigising eh.
Matulog na ako eh.
Ganda ng garden niya. Aray ko, paldo na naman. Shit, paldo talaga.
Dito.
Paldo. Meron na sana akong kankis. No? Ano ba minsan?
Ha?
So guys, mag-craft na tayo.
Bago na ako sa
Tagal talaga mag-craft to ah. Tira nga muna punta tayo sa food. Magpalit muna tayo ng ano guys. Ng ano? Walang kalaman-laman yan guys. Pero,
thirty-five lang na lang yun.
two minutes na lang. At, ito ko na natin guys. Yung carrot ng buwang. Tag-iisang ito guys ah.
Ako sa barang pa na. Hoy.
Ayan.
Ano naman kita, gilisan.
Pampo.
Matulog ka kayo na.
Tomato. Yan muna. Teka, refresh. Naglag. Dito na to.
Boss, ah? Bo? Apa?
eight minutes na lang guys. Antok na antok na ako.
Guys. Please.
Wala man isa sa Tegnes dito, Peng.
Ha?
Wala siyang pangalan?
Ano?
Walang pangalan sa Tegnes?
Eh, nagbayad na eh. Ano, magpapangalan pa siya?
Hindi pa naman binuta kanina.
Talaga, ano ba yan?
Sabi niya, Agnes. Yung nakalagay, Ninang na nakalagay, hindi Agnes, Ninang.
Naglalag. Shit, naglalag. Ano daw yun? Tayo mo na. Gano'n tayo guys.
Alam mo itong bata na maliit, Koy? Wala na yung ubo, oh. Pero tignan mo na ang ginagawa, oh. Nagtatakbo-takbo na naman, oh. Hindi na matulog. Mm, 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 mm.
Ibaw seed. Ano? Ay, tayo maglagay guys.
Tam, tam, tam.
Magkano yung snappy, Peng? Ten?
Opo.
Hansel.
Ten thousand.
Tomato. Ito guys, corn. Baka makakailangan natin ito. Tomato, kailangan baka, baka mak sa pagkakraft. Yan.
Ayan!
Yan. And ito. Yan lang guys. Ilagay na natin. Sorry. Yes.
Foolish hearts.
So guys, may Master Sprinkle lang guys. At ang pangarap ko ba pala guys ay magka-elder strawberry ako. Pero guys, pangarap ko mag ang, ang pangarap ko naman po ay sprinkle ay kan guys. Pangarap ko po ang sprinkle ay kan Master Sprinkle. Ready na pala. So, uncommon na naman. Pangit ng binibigay. Baka pala naman yan. Sorry naman de. Capybara, Kapakim, Pining Bud, Rainbow, Temper Beast. Sino pala nagbigay sa akin rainbow tomato? Oo, ikukook nga pala natin to. Cook lang. Kunin ko na nga yung ano guys, birthday. Burning bud ko mga guys. Prepare tayo ng ano. Ng yan. Ayan.
Okay. Burning natin din. Saan na yung burning bud ko? Ayun pala. Malit lang ang burning bud ko guys. Uy, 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 nahulog. Nahulog pa. Kunin na natin guys. Ay! Nahulog. Yun. Mahirap talaga kunin burning bud. Meron ako isang burning bud dito guys, pero lang. Kaso nga lang guys, naka-hard kaya di ko makakan ko guys. Bibenta. Ako lang yung ito natin guys. Benta na ito. Ayun, kasi may inventory na natin. Yun. May nakalimutan ako. Ay, may nakalimutan ako. Ano na guys. four minutes na lang. Kalaking ko niya guys. Ay, ay, mahingi. Mahingi tayo guys. Kilag kasi. Huh? Ayun na. Guys, four. Eh. Bibigyan tayo ng sugar apple. Capybara sa naul. Kala ko sugar apple talaga ito ah. Okay. Hanggang antayin na natin guys. Matutulog na tayo. Hindi ng garden niya guys ah. Bakit ng garden ko guys. Ano pa yan? Gusto ko talaga magkakan guys. Nakuha ko na naman. Nakuha ko na naman mga to. Dito na nga lang to. Punta na naman tayo dun guys. Mga three minutes na yun, diba? Hantayin na lang natin guys. Hantay tayo ng three minutes guys. Antok na antok na ako. Anong oras na? eight fifty-four. Tutok na sila mama. Pay, paano pala ako? Paano? Hmm, mayroon pa dito eh. Tropical Angel Spice Spritzer Sprinkle. Mukhang maganda. Ay, kailangan sa sprinkle. Ano yung sprinkle?
Kaya ako mga ganito ah. Oh, one million. Hip. Maisa akong craft na natin. Egg rare. Ano ba yung pet ko na yan guys? Delivery ako guys. Oh, mythical egg. Okay, para may swerte paldo. May paldo pa tayo. Baka tumilis ka guys, please. One minute. Pwede na naman. Sarap.
Wen, dalawa yan, malalobat na sila kung bibigyan sa tapakan kita dyan.
thirty-four percent!
Halika na! Kanina pa pa sinabi ko matulog na.
Hinihintay lang ako dito, oh.
Kanina pa yan.
Mamaya.
Halika na dito.
One minute lang naman ito, ma, oh.
Dito ka, para makita ko.
Mamaya. Ayan guys, wala na matapos ang video na to. Ang tagal mo, ang tagal mo. Tagal, tagal mo. Naku, nagulo na tuloy. Tagal kasi. Three. Pero kailangan, eh, forty-two seconds, forty-two. forty seconds na. Lang, bilisan mo. And thirty, thirty per one na seconds. And twenty-five seconds. Bilisan mo, hindi na pa nag-antay dito. twenty seconds. fifteen seconds. Ay guys, lapit na guys. Tulog na ako. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. One minute na guys. Yan na guys. Pwede na.